You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon is magpaparonda tayo ng mga ano natin, ilalaro natin ng pang all bird natin. Yan. So, ang ginagawa ko, oh, mamaya na pala muna yung ano, yung gagawin natin is magbibigay muna tayo ng mga pagkain sa ano natin, sa mga breeder natin. Tsaka, bago ang lahat, baka makapasok dito yung mga ano natin, tawag dito. Aso. Delikado ba siya? So, tara, let's go at bigyan ko na muna to. Okay. Bigay muna tayo sa mga waters natin. Ginagawa ko, sinisilip ko muna. Pag alam ko kailangan ng lagyan, lalagyan natin. Pero pagka hindi pa, hindi tayo naglalagay kasi ano eh, nasasayang ng patuka pagka namimili sila. Di naman talaga, ano yun, tawag dito, natural na yun yung mamili sila. Pero ang gagawin natin, para wala silang pagpilian, sakto lang ilalagay natin patuka. So tara, doon tayo sa kabila. So dito, ang may young bird lang dito ay dalawa lang. Yan, tapos yung the rest may mga itlog lang. Ayan. May mga itlog, itlog. Ito may young bird. Tapos, hindi ko nilalagyan yung mga ano, yung meron pa, yung saktuhan lang. Yan. Pag alam ko konti-konti, lagay tayo. Alright. So, kapag ka ganun yung sistema nyo, di kayo lagay ng lagay. Ang nangyayari is, ano tawag dito, wala silang choice kundi kainin yung mga ayaw nilang kainin. Siyempre, magugutom sila. Pero tignan nyo naman yung nagiging resulta. Kikita nyo yung resulta ng ibon. Grabe, malaking ibon. Lalo kapag ka-breeding season, huwag kayong matakot na magutom sila. Hanggat meron pang mga pagkain, hayaan nyo lang, huwag kayong maglalagay. Yan, tignan nyo, lalaking ibon. Yan. Kasi, kinakain nila yung mga ayaw nilang kainin. Yan. So, no choice sila, di ba? But, bago ang lahat, tara, let's go at Magpapano na muna tayo, magpaparonda. So nagbago isip ko, bali ang gagawin natin is hindi na pala tayo magpaparonda. Ang gagawin natin is itotos natin sila. Malapitan lang mga tol. Dito lang sa may ano, sa may kanto lang namin. Kaya ko gagawin kasi yung iba nga pala rito is tatamad-tamad dahil nga matagal na tayo nga. So ipo-push fly ko sila. Diyan lang sa may tapat, usog lang tayo ng bahagya para lang mapilitan silang rumonda. Alright, so tara, let's go at kunin ko na to isa-isa para makita nyo rin, and then yeah, good luck mga tol. Tara, good luck mga tol. Pero syempre, hindi ko, kasi nagtanggal tayo ng ano eh, ng 9-10. So hindi natin ipaparondahin yung mga maiksi pa yung pakpak. Siguro ito yung mga tatamad-tamad. Yan oh. Gandang ibon oh. Yan. Doon natin lalagay para di tayo maano. Alright. Ito maiksi pa. Yan. Hindi natin ito pipilitin. Baka ano, tag dito, <clears throat> madisgrasya pagka inahabol ng kalaban. So, baka maiksi pa talaga pakpak ng ibon natin, oh. Tingnan nga natin. Pero marami na rin lumilipad eh. Ay, ito okay na. Ayan. Kasi natanggal tayo ng 10 flights, tsaka 9 para sa OB. Ewan ko ba't ko ginawa yon. <laughs> Ah, teka lang. Yan. So, yeah. Iyaano ko na muna to. Pag dito. <clears throat> Saysayin ko na lahat. Ang maganda rito, lahat sila mahawakan. Tsaka para tandaan ko na flyers ko, nilagyan ko ng kulay. Ayaw.
Alright, ito yung dahilan kung bakit hindi ko na training yung mga ibon natin last year. Kaya nagbalagbag tayo kasi napapagod <laughs> akong huli-huli ito lahat. Ayan. So, ngayon, magkakaroon tayo ng renovate. Tapusin ko na yung overrace. Tapos gagawa tayo ng flyers natin na flyers loop. Na ang mangyayari is, ipupush ko na lang yung mga ibon. Parang ginawa ko doon sa one loop race natin. Tapos rekta na sila sa training box. Tapos, pwede ko siyang ilak. Pwede ko pa rin ma one by one, pero meron silang dadaanan na isang hallway na maliit lang. Tapos doon ko sila pwedeng isa-isahin or rekta na sa training box natin. So mas madali yung kapag ginawa natin yun. Pero this year kasi ano, biglaan, I mean last year kasi biglaan lahat. Hindi ko akalain na lalaro ako sa club nun. 2, 5, 6. Ito isa sa mga pinakamaamo kong ibon na mamara sa atin. Yan. Dugong bughaw. Tingnan natin ang magiging resulta nila sa overrace. Ubusan lahi. Ito title natin. Ilan pa ba? Madami-dami pa eh. Si Netoy. Si Netoy ay mabibigla today. Ito si Netoy. Inang Netoy talaga to eh. Si Netoy ay hindi basta-basta nahuhuli. Dahil sobrang ilap nito kasi wild otak na ito eh. Yan. Si Netoy ay first toss. Yan, kaya hindi talaga pwedeng lumayo. Dahil si Netoy, nahuli natin to, young bird, tapos napasukan natin ng blue ring sa money race. Kasi yung nilagay ko rito, namatay. <laughs> Namatay yung young bird. Hindi ko alam kung paano, nagkasakit yata. Mahinang nilalang yon. So, kay Netoy ko nilagay yung ring. So, tingnan natin. First toss ni Netoy. Tingnan natin kung makakauwi si Netoy. Yan. Teka lang. Naging pogi si Netoy, grabe. Pero yung mukha niya, Netoy na Netoy pa rin. Pero maganda rito. Naging gwapo. Ayan. So, first time niyang maitotos. So, lahat ng flyers natin nilagyan ko ng ano, palatandaan. Yan. Para ano, di tayo magkamali. So, ito naman ay si ano, si Red Cannibal. Nakapare siya kay Ganus. So, tingnan natin kung ano to dito. Ano magiging resulta niyan. Yung Ganus natin, Grisel. Galing lang din sa kaklab natin na binenta niya sa akin. So, sinubukan ko lang. Susubukan natin.
Ito naman, yung anak ng ano natin, nilaig. Yan. Grabe, ganda ng nilabas. So, tingnan natin kung ano magiging resulta niya sa overrace. Nilaro natin to ng young bird pero ano, sakto lang din yung uwian niya. Hindi ko nga alam na ano, na anak ni Leeg yan. Nalaman ko lang no, nang nandito na. I mean, yung inisa-isa ko na yung mga natira. Mga mapapansin nyo, puro blue ring yan. Hindi nakapangalan sa atin yan. Ano yan ah? ATB. Parang club nila yan doon sa ano, sa combine namin. Mga taga Mississippi yata or Mobile, Alabama. Ewan ko kung saan banda. Basta Alabama yata. Banda ron. Sa combine namin. So tingnan natin. Eh, meron pa. So, make sure natin na nakakalipad sila. Gandang ibon, no? Mga dugong bughaw natin. Dami-dami pa pala yung over natin. Okay, so I think that's it. Yeah, yung the rest is hindi pa nalipad. Yan, tulad ng mga yan. Okay, so tara, let's go. Good luck sa ano natin, sa toss natin dito sa mga ano natin pang overease, OBT. Okay, so ngayon na dito tayo magto-toss. Totos na natin to dito sa may kanto namin. Yan. Alright, let's go. At umpisa na natin to. So good luck kay Netoy. So tingnan natin kung makakauwi si Netoy. Alright, let's go. Sana makauwi si Netoy. First toss ni Netoy, I think ito, tamad to nung lumipad, pero subukan natin kung makakabalik siya. So tara, let's go. Go. See, wala pa, di ba? <laughs> Come on, come on. Oh, first time nila. <laughs> Yan ang mga first time. Naglakad ang mga ibon <laughs> natin. Alright, boom. Alright. So, good luck sa mga ibon natin. Ayan na, walang dumapo. Yan. You know? Walang dumapo sa mga ibon, kaya all goes in the wood. Yo, sinamahan pa ng mga ano, ng mga wild pigeon.
Yan, alright. So tara, let's go. Doon na tayo sa bahay. So yun na nga, sana maabutan natin yung mga ibon natin kasi na-stuck pa tayo doon ng mga 2 minutes dahil kinausap tayo na nagtatrabaho doon. Nagulat ako lumabas, dapat pala binidyohan ko. Sabi niya kung anong klaseng ibon daw yon. So sabi ko nga racing pigeon. So tinatanong niya ako kung nagre-race tayo. So sabi ko yeah, baka gusto rin niya ano, baka gusto din niya na mag-alaga. So soon babalikan ko siya para tanongin ko siya baka gusto niya mag-alaga. Then subukan natin bigyan ng panimula. Alright, so tara, let's go. So ayun na nga mga kaburukoto, bali nandito na yung mga ibon natin. Yan, may lumilipad pang dalawa. Isang dark check na walang ano, na walang kulay na pink. Kasama niya sa liparan. Pero alam ko sa atin din yan. Ayan. Alright, so nandito na sila. Grabe, na sila oh. Nandito kaya si Netoy? Yun ang katanungan. Pero syempre, gagawin natin na isa panlipad tong mga to dahil di pa ako kontento. Lipad! See, di ba nadapo dito kaya ayoko dito mag ano eh. Magtag dito. Magtos lang. Gusto ko silang lumipad. Yan sila. Ito, isa pa oh. Pero si Netoy kasi pumapasok agad yun eh. So tignan natin kung nandito na sa loob si Netoy. Netoy! Ay grabe, nandito si Netoy. Pagod na pagod si Netoy. Oy! <laughs> Ano? <laughs> Yari ka ngayon sa akin. Dagdag ano ka. Partida, dito rumoronda. Si Netoy is puno lang. Ay si Netoy. Alright. So, yun na nga mga kaburukoto. Bali, hanggang dito na lang muna yung video natin. Masyado na tayo mahaba. Bali, next toss ulit tayo soon. Siguro dadagdagan ko na. Siguro doon tayo sa may 2.3 miles kung saan tayo nagkaubusan last year. Alright, so, nasaan na sila? Meron ng hawk dito sa area natin pero di pa naman natin natitsempohan. Lumalabas lang siya. Ayun sila, tumaso. 2, 4, 6, 8. Yan, tumaas pa yung mga ibon natin. Ayan o. Sana yan. Sige lang. Ayun, meron. Naging 10. 2, 4, 6, 8, 10. 10 sila. So, may tumambay rito. Di ko nga pala nabilang kung ilan yung ibon natin na nilagay sa basket. But pwede ko naman bilangin mamaya kapag binilang ko yung ano natin. Comment below. Yan. Sa ano, sa magiging ano natin, total na ibon. Yan. Na nilagay sa basket sa tinos natin. So, siguro hanggang dito na lang. And shoutout nga pala kay Ronel Saint ng New Jersey. Yan, maraming maraming salamat sa iyo kapatid sa suporta mo. And then good luck sa mga kalapatids natin at sa breeding season nyo dyan sa New Jersey. And then, yun na nga, yung ibon natin na wala na. Lumayo dahil na ano sila, nabulabog ng sombrero natin, but it's okay. Ano yun, magandang ano yun, tawag dito, magandang training yun. Alright, so nawala sila. Dire-diretso sila dun eh.
So, all goods in the wood. Ito yung mga tambay cute natin. Soon, mawawala na yung mga yan. Dahil ilalayo na natin sila sa toss natin. Alright, so hanggang dito na lang. Ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa aking channel. Peace out. Let's go!